Tara, mga anta! Ah, sarap ng kape. Guys, mga anta guys, kain tayo guys. Oh, sarap ng ulam ko guys. Kain tayo. <clears throat> Sa mga nagtatanong po ha, kailan yung ano? Kung magkano ang ticket? Oman to Philippines, wala akong alam, mga idol. Wala pa pa rin ako ng ticket. Sa mga nagtatanong, wala pa akong ticket. Yan ang inaasikaso ko ngayon, yung papers para makauwi ako. Mga idol. Sarap ng manok pagka marinate. Hmm. Kain po. Sa mga nangungumusta dyan, okay lang po ako. Okay lang po, pero gustong gusto ko na po talagang umuwi. Iyon ang sagot ko. <clears throat> Okay lang ako, pero gustong gusto ko lang umuwi. Ang lamig dito, lumamig ang panahon. Yun ang chika, idol. Hindi ko pa alam kung kailan ako makauwi. Pero gustong gusto ko na talagang umuwi. Okay lang ako, idol. Laban lang. Laban pa rin. Kahit nanghihinaan ang loob, laban pa rin. <laughs> Patabang din kang Lord. Lord, tabang! <clears throat> Ang sarap. Ganun lang. Thank you for watching guys, mga idol. Ina-update ko sa mga nag-alala po, huwag niyo mag-alala. Dahil lilipas lang to, problema ay lilipas lang din. Diba? Mag-pray lang. At sana matapos na. At mabigyan tayo ng panibagong hamon ng buhay. Yun lang. Bye-bye!